Gusto mo ba na palagi siyang mababalisa sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Lalong-lalo na kung palagi na lang kayong hindi nagkakaintindihan sa isa't isa. At kung gusto mo na gumawa ng ritual para makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong pabango mo at lagyan mo lamang ng kaunting pabango ang pangalan niya na nakasulat sa papel. Pwede ka mag-spray ng kaunti o magpatak ng kaunti na pabango at ipahid-pahid mo lamang ito sa pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos mo nang mapatakan o malagyan ito ng pabango, ay hawakan mo muna ang papel, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay palaging mababalisa sa kakaisip sa akin araw-gabi. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang papel. At tupiin ito kahit ilang tupi at pwede ito ilagay sa wallet mo, sa bulsa mo o sa likod ng case ng cellphone mo. Basta dalhin mo ito araw-araw kahit saan ka man magpunta. Kung ikaw ay nasa bahay lang, pwedeng ilagay sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay sunugin mo lamang itong papel. Pwede ka rin naman gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko at paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng partner mo. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.